Maliwanag naman ka na dapat sana ay pag-usapan muna natin. Sapagkat mukha ka kung yung gawain ng kowa, mm -hmm. eh, nakuha natin ng hindi sinasadya. Maring sinadya, maring hindi. Mm -hmm. waitingly Wittingly or unwittingly. Gusto ko ka kung pag-usapan muna natin, merong constitutional issue dito. Okay. Aakalain mo naman ang sasagot eh si Congressman Paduano. Uh -huh. Hindi naman sa pang mamaliit, saka po ako mababatas. Pero ang sinasabi ko, constitutional issue. Uh -huh. Eh dapat sana isang abogado ang sasagot doon. Baka sakali na magkaintindihan kami. Uh -huh. Eh ang sasagot, ang pinasasagot niya si Congressman Paduano. Kaya naman ako nag-react. Uh -huh. e Kasi dinigdima d'yon na ipaliwanag doon chairman. Eh, patapusin diba? mo muna ako kanya. Paano ba, kitang patatapusin? I am addressing my question to uh -huh. the chairman. Uh -huh. Bakit Ayod. ikaw ang pipilitin na but bibilit na sasagot hindi naman oh.